For today's video mga kairog, pag uwi ko galing ng office, nakita ko yung procession na yan. Mag-isa lang po ako naglalakad dahil nauna na silang umuwi sa akin dahil supposed to be half day lang po kami ngayon. Pero dahil marami nga akong ginagawa dahil sa bidding ko on November eleven, uh, wish me luck mga kairog. Kaya nahuli na akong do, uh, lumabas. Lumabas ako ng four P M na. Kaya ayan, paglabas ko, yan ang nakita kong procession. Hindi ako makatawid-tawid. So ang ginawa ko, sinabayan ko na lang. At the same time, binidyohan ko na lang po yan. Ayan, pagbigay galang sa ating mahal na Panginoon. Ayan, sumabay na po ako sa kanila hanggang sa makarating ako doon sa may tulay na dapat nasakayan ko. Dapat kasi pagkagaling ng office, tatawid na kaagad ako yan doon sa kabilang kalsada. Pero dahil nga dyan sa procession na yan, hindi ako nakatawid. Dahil ang haba ng procession, kahit nga yung mga tricycle, hindi sila makaikot. Kaya yung mga nakikita nyo sasakyan, galing yan sa kabilang lane. Pero yung galing doon sa kabila para mag U-turn, hindi nila, hindi nila magawa dahil po sa procession. Bigay galang na lang din po sa Catholic uh, Association, na Catholic Church, I mean. Hmm. Sa Catholic na religion, di ba? Kahit anumang mga religion natin, nasa sa atin naman po yan, di ba? Kung paano tayo magbigay uh, respeto sa ating kapwa. Kaya at anumang religion ang pinanggagalingan natin, kung kinasasapian natin, bigyan natin ng uh, paggalang, bigyan natin ng respeto dahil kanya-kanya naman po tayong pananaw sa buhay. Tsaka hindi naman po sa religion lang yan, di ba? Nas ikaw po ang makakapagbago ng sarili mo, hindi sa sinasapian mong religion. Dahil kahit saang religion ka pa sumapi, kung yung sarili mo hindi mo binabago, baliwala din po yun. Kaya wala po sa religion ang pagbabago ng ating sarili, kundi sa sarili po natin mismo. Tayo po mismo ang makakapagbago. Sabayan natin ng gabay at patnubay sa ating Panginoon. Ayan, ayan lamang po mga kairog for today's video. Ayan, thank you for watching. Maraming salamat po sa suporta nyo sa akin.